Buenos dias, señoritas y señoritos. More than a year or almost 2 years after former President Rodrigo Roa Duterte has stepped down from power and President Bongbong Marcos came into office, we continue to be bedeviled by retrogressive, by unpatriotic, counterproductive, and outright corrupt programs and projects initiated by the Duterte government. That's why we seem to not be able to let go of former President Duterte dahil ang dami po talagang kababalaghan iniwan sa atin. Kasama na dyan <laughs> yung mga confidential and intelligence funds, yung nagsimula siya 600 million lang and then pa nung umalis na siya sa Malacanang naging 2.4, 2.2 billion na billion yung intelligence and confidential funds. And then ngayon naman, andito yung anak niya na nasasangkot sa problema ng confidential funds na si Vice President Sara Duterte. And then ganon rin yung sinasabi nila extraordinary and emergency funds dyan sa office ni Martin Romualdez na nagsimula lang sa 2.255 million sa start of the term ni President Duterte, but it ballooned under the leadership ng anak niya si Pulong Duterte as Finance Committee Chair, naging 1.4 billion na yan. So, <laughs> we really cannot let go the bad governance, the corrupt governance left to us by former President Duterte continue to overshadow our lives. They continue to affect our lives. And kasama po dito yung itong iniwan niya mga POGO sa atin na wala naman nakatulong sa atin kundi meron pa tinakasan pa nila yung pagbabayad ng 55 billion taxes na hindi na lang natin nakolekta sa kanya. Kawawa yung mga local negosyante kasama si VAT, bayad ng bayad ng tax. Pagkatapos ito pala mga POGO, nag-set up ng online gaming dito and then nung sinisingil na sila, tumakas na pauwi sa China. So, ganon. That's one of the bad legacies, bad programs ng Duterte government. Ang pinaka-worst dito, ito na yung na-vlog natin noon.
Ito yung posibilidad na yung iniwan nila yung mga nagtatrabaho dyan sa mga POGO or POGO related activities, kasama na yung gumagawa ng 15 reclamation projects sa Roxas Boulevard ay mga sleeper cells, and we already raised this through the warning of Armed Forces of the Philippines Chief na si General Romeo Brawner. At ngayon naman na before he raised that warning, meron ng ongoing wake-up call na binibigay sa atin ni former Interior Secretary Rafael Alunan, Raffy Alunan, na na-coveran ko rin when I was with the Philippine Daily Inquirer when he was DILG Secretary. At mabait naman ito. Hindi lang talaga ito sinusuportahan ng mga bobotante, sayang. Pero ngayon, he raised the warning na the signs are very clear. Lalo na after na inaresto yung noong October 16, inaresto ng National Bureau of Investigation sa raid dyan sa Valle Verde Subdivision in Pasig. Tingnan niyo yung mga class na subdivision pa. Kung saan inaresto nila 6 Chinese national and their 2 Filipino security personnel. Tingnan niyo, may mga gwardiya pa. At nakuha sa kanya yung mga baril, sa kanila ng mga baril na and ammunition marked from the People's Republic of China, as well as badges designating roles such as blasting team. Yun, meron pa sila mga nakita na mga team pinaform nila ng tawag blasting team. Siyempre, ito yung mga blasting ng mga bomba. Recon team, reconnaissance, yung mga pag-iispiya. Support team, yun. Yung mga taga-suporta sa mga umaatake na team. Assault team. So yun, ito na yun. Ito na yung team na umaatake talaga. Machine gun team and sniper team. Yun. Di ba meron dyan sa Ozamiz rin na several years ago na pinatay na isang vice gubernatorial candidate na kwan daw by sniper bullet. So sila kaya involved dyan? So sabi ni Raffy Alunan, ito talaga na sign na may intention talaga, may masamang intensyon yung China to i-position dito yung mga clandestine forces for future action. So, naglalagay na po sila ng mga sleeper cell. Bakit ang tawag dyan sleeper cell? Naalala nyo po yung September 11 bombing dyan sa New York? Ganon rin, mga 5 years or 10 years before that, naglagay na ng Al-Qaeda yung mga sleeper cell. Yung mga ito, yung mga Al-Qaeda operatives na nag-train sa eroplano, nag-train sa baril, nag-train na para ibombahan yung mga key institutions, pero mostly yung training nila yung how to kwan talaga pilot an airplane. So ay years talaga piniprepara yan para pagdating ng panahon, gigisingin nila and sasabihin, "Okay, this is the time, atake na!" So yun, September 11 <laughs> ang nangyari. So ganun rin, ang natutulog lang ito. Nilagay dito siguro from the time ng Duterte administration at ngayon nakikita ng China, malapit na. Malapit na, gisingin ang mga ito and to get them to operate. So sabi ni Alunan, nakikita niya ito na related talaga sa West Philippine Sea issue at saka sabi niya ang masakit dito, ang Valle Verde like Green Meadows na subdivision, Corinthian Gardens, Green Hills, Blue Ridge, White Plains ay malapit sa Aguinaldo at Camp Crame na mga key military and police infrastructure, the center of military and police infrastructure and at kampo ng mga kapulisan at Armed Forces of the Philippines. So yun, binabantayan na nila mga ito. So sabi niya, ilan pa kaya mga komunidad sa Pilipinas na malapit sa mga sentro ng mga key offices dito sa bansa natin na may mga sleeper cells? Kaya kayo, kung meron kayo na nakikita mga Chinese na may mga kahina-hinala ng mga operasyon, i-report nyo sa barangay nyo, i-report nyo sa pulis. Malay nyo, kung hindi mga sleeper cell yan, baka mga kwan yan, mga drug lords yan, mga gumagawa ng kwan yan, ng mga, kung hindi bomba, shabu. Kasi gusto rin nila sirain yung bansa natin by spreading drugs dito sa bansa. So, sabi ni Alunan, ilan pa kaya mga sleeper cells na nakapenetrate na ng Malacanang o lugar sa Malacanang o mga opisyalis ng Malacanang, Senado, Kongreso, Supreme Court, mga provincial capitals, headquarters ng AFP, PNP, Coast Guard, and EDCA camps around the country, kasama na yung Central Bank na isabotahe nila yung financial institutions natin. Public and transport communications, kasama na yung mga embassy. So, ganun rin sinabi ni Kwan, di ba? Ni General Brawner. And consulates of allied countries, export zones, and private industrial parks and mall.
So sabi niya, ito yung mga tinatawag natin mga Trojan horse na pumapasok dito para to wait for the to increase their forces and to wait for the time na kailangan na sila ng China to aid China, and then yun, isasabotahe nila, ipe-penetrate nila yung mga key centers of government, military and police natin. Sabi nga niya, pwede rin ito nakapasok na sa mga proxy rebel organizations. Pwede rin yung mga nakipagsanib puwersa na sa CCP-NPA, friendship societies, business conglomerates. Maraming negosyo, negosyo dito sa atin na very pro-China talaga kasi mga Chinese ang nagpapatakbo nito. So sa tingin nila, very dapat friendly tayo sa China or kaya very proud sila as Chinese. So they consider themselves more as Chinese than China. So mga traidor na rin yan sa atin. We can consider them also enemies of the state. Sabi niya, kasama na yung mga tao dyan sa Central Bank, business and financial centers, mga supply networks, yung mga water supply, power supply natin, di ba? Nandyan na sila sa National Grid <laughs> Corporation, 40% na controlled by a Chinese company. So pwede talaga nila pasukan tayo and isabotahe tayo dahil very aggressive ang China. So in fact, meron pa nga warning si Alunan na wars, nakikita niya meron talaga pattern kung saan na yung ginagawa nilang kwan, ginagawa nila mga yun, meron naman, alam naman natin may isang telco dyan na nasa mga cell sites talaga malapit or yung mga nilalagay yung mga cell site nila dyan sa military camps. At sabi niya, gano'n na rin yung mga POGO, gano'n na rin yung mga POGO. Sabi niya, meron ng mga POGO na naitatayo at nakapaligid sa camp, sa mga military camps. Ang tanong pa nga niya, bakit yung mga POGO nakapaligid sa mga kampo? May mga POGO dyan malapit sa Crame at sa Aguinaldo o Camp Crame at Camp Aguinaldo. May mga POGO diyan malapit sa Sangley Point. May mga POGO dyan malapit sa Mall of Asia na marami rin mga key infrastructure dyan.
At malapit sa Philippine Navy. O yun. Ayun, tama kasi yung Mall of Asia malapit sa Philippine Navy. So ito guys, this is very dangerous. This is very alarming and let us help our government. Later on we will blog about yung kung ano-ano ng klase. Wala pa tayong total war sa China pero meron ng mga tawag nila low resolution war, kasama na yung war sa media, kasama na yung war sa diplomatic war, kasama na yung war sa to get public opinion pabor sa kanila at laban sa Pilipinas, laban sa Amerika. So i-discuss natin 'yan. Pero for now, ito yung naaresto ng Chinese mga operatives na pwede sleeping cells na nilalagay na, itinatanim na dito sa China, ng China hanggang sa takdang oras gisingin sila to finally sabotage yung power natin, yung communication natin, yung mga opisyales natin, yung mga military camps natin at madali na siguro in a few days ma-take over na tayo ng China, overrun na tayo ng China. Wala na pati yung mga defense military camps natin, so natin masabotahe nila. So this is very dangerous. Please share this vlog and please help the government watch out for these sleeping cells. And we will be doing a continuing blog on this matter. And let's pray for our government and let's help our government kasi under attack po tayo by China. Meron man tayo mga issues kay Marcos, pero pagdating sa China, we support our government and our president. So thank you very much for watching and I'll be seeing you in my next vlog.